Ayan, isang mapagpalang umaga mga kamarites. Andito tayo sa kwarto ng aming prinsesa. Na wala kang ibang makikita kung hindi ang kanyang asawa na si Ungkok.
Yung H D M I to H D M I.
Oh.
Wait lang yan.
Ungkok to, ungkok. Ungkok lang sa kalam.
Ay, ito din.
Mm.
Oh, diba? Sabi na nga ba siya? Eh, iba.
Yan ang kanyang kwarto at ito ang kanyang daddy.
Iba pala ata ito. <laughs>
Kalayo naman sa katotohanan. Ano ba to?
Inaayos ang kanyang computer.
Ah, tama to, H D M I to H D M I.
Oo, diba tama?
Di umusog ka dyan. Inaayos ang kanyang computer.
Mas malaki pa yung kay sa akin kaysa kay daddy.
Oh, mas malaki pa daw yun sa kanya kaysa sa daddy niya. Yan, ayan kakalat ang kanyang kwarto. Nagkakalat pa ang kanyang ama. Ayan ang kanyang kwarto. Nasa ulo na niya si Ungkok. Ito ang kanyang long table. Dito siya nagsusulat. Hmm, <laughs> di ba makalat? Ah, ayan na. Dito siya nagsusulat ng mga kung anik-anik niya. Then, ito ang kanyang computer. Hiwalay. Hiwalay ang di kolor sa puti.
Yung tripod ni Lolo.
Bye for now mga kamarites. Ayan ang aming prinsesa.